Good morning mga katalsik. Ngayong umaga, ilang araw na pong ganito, nag-aangatan po yung mga fingerlings natin. Then, uh, nag-check ako ng water parameters. Ang taas po ng, ng nitrate, nitrite ko. P H is normal, ammonia is normal. Gumamit po ako ng fourteen in one na test kit. Itong pond na to is naka-ready na po para maka-receive ng uh, bagong uh, fingerlings. Uh, may mga flock na po to. Then, nag-decide po ako na ililipat na lang po dito yung uh, mga fingerlings sa kabila dahil mataas po yung uh, mortality doon sa kabila. Then, gumamit ko din po ako ng uh, submersible pump dito para iikot po yung tubig papuntang gitna. Then, uh, uh, pupunta din yung sludge dito sa drum. Then, ibabalik sa pond. Yan lang po na ngayon. Please subscribe, Katalsik Farm. Thank you.